Dumating na sa bansa ang ikalimang batch ng Overseas Filipino Workers o O F Ws mula Israel. Kasama rito ang abo ng isa pang O F W na namatay sa pag-atake ng Hamas. May report si Rod Lagusad.
Emosyonal ang pamilya ni Grace Rodrigo Cabrera, ang isa sa apat na O F W na nasawi sa naging pag-atake ng Hamas sa Israel noong October seven. Kasamang nasawi ni Grace ang ninety-six years old na kanyang inaalagaan. Ang kanyang abo ay dala ng kanyang kapatid na si Mary June na isa ding caregiver sa Israel nang dumating ito sa Pilipinas kahapon. Ayon sa Department of Migrant Workers, higit limang taong nagtrabaho si Grace bilang caregiver sa Israel. Siya ang unang nagtrabaho sa Israel na kalaunan ay sinundan ni Mary June. Sinalubong sila ng asawa ni Grace at kanilang mga magulang. Bago nito, kinailangan namang dalhin muna sa klinik ng paliparan ang kanilang ina matapos mahilo habang naghihintay. Naging emosyonal din ang ilang pa nilang kaanak na nag-abang nang lumabas na ang pamilya ni Grace, kung saan makikitang bitbit ng kanyang asawa ang kanyang urn palabas ng paliparan. Mula dito ay agad namang sumakay ang pamilya para magtungo na sa Pampanga, kung saan una nang sinabing ibuburo ng abo ni Grace. Personal namang nakiramay si Israel Ambassador to the Philippines, Ilan Fluss, sa pamilya ni Grace.
Which means that the Israeli government will take care of the family and will continue to support the parents, the husband, if there were children, the children, will continue to support them through a monthly income and through different programs that we as government take responsibility.
Bukod dito, dumating din ang ikalimang batch ng repatriated O F Ws mula sa Israel kasunod pa rin ng nagpapatuloy na gulo sa pagitan ng Israel at Hamas. Mula sa dalawampu't dalawang O F Ws na nakauwi, labing siyam ang pawang caregivers, tatlo ang hotel workers at kasama din na nakauwi ang isang bata. Takot at pakiusap ng kanilang pamilya ang nagtulak sa kanila na umuwi na.
Bali po yung nangyari ngayon talaga pong nakakatakot. Kasi talaga pong parang sa amin eh, parang ito na yung katapusan namin. Hindi po importante ang pera. Sa ngayon, hindi importante ang pera. Ang importante po ngayon, buhay kami at ligtas.
Yung family ko po, eh, tinatawagan po ako, uwi na po daw ako. Aanin ko po daw yung pera kung mawala naman ako. Kaya nag-decide na rin po ako kahit mahirap, eh, umuwi na muna po para po sa aking family.
Inaasahan naman ang pagdating ngayong araw ng ika-anim na batch ng mga inilikas na O F W mula sa Israel. Samantala, ayon naman kay D F A Undersecretary Eduardo De Vega, mula sa one hundred thirty-five na Pilipino na nasa Gaza, nasa forty-six ang handa ng umalis anumang oras sakaling magbukas na ang Rafah Crossing, ang border sa pagitan ng Gaza at Egypt.
Dapat nga nakalabas na today yung una, pero meron nga, the border is not open, but they are waiting to cross.
We think that after the first batches leave, many of the others will also start leaving kasi we are talking to them uh, about the need to keep safe.
Ang nagiging balakid anya sa pagbubukas ng border ay ang posibilidad na sumama dito ang mga miyembro ng Hamas. Rod Lagusad, para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.